Wala talaga kasing kadala-dala etong si Bato Dela Rosa, ano ho. Sige lang ng sige. Hindi inaalam dahil ang intensyon talaga sa bawat buka ng kanilang bibig, pag sila ay nagsasalita, ang intensyon ay para depensahan, para i-justify yung kanilang kampo, yung kanilang kaalyado. Ang masaklap dyan, halatang halata na po kayo na ang trabaho nyo ay ituwid yung baluktot na ginagawa at pagtakpan ang mga kabulastugan ng inyong mga kaalyado, katulad ni Sara Duterte. Yan po ang naging trabaho nyo. Yan po ang ginagawa nyo na hindi naman talaga masasabing trabaho ng isang senador. Hindi po talaga. Halatang halata na po kayo. At ngayon nga, yung kanyang pahayag na kuno ay nung si Atty. Leni Robredo naman ang nakaupo bilang Vice President, tahimik naman daw ang oposisyon at hindi naman daw nila kinakalkal yung pondo na yon ni Atty. Leni Robredo. Di ba nakakahiya yung mga ganitong pahayag na hindi mo alam, na sana ay alam mo, okay, kung hindi ka nagmamaang-maangan. Ang katulad ni Bato Dela Rosa, nagmamaang-maangan, yan po ang binoto ng taong bayan. Na ang pinakadahilan kaya hinangad na mapasok sa Senado ay para depensahan ang kanyang idolo, ang kanyang mga kaalyado. Hindi naman para sa taong bayan ang ginagawa ng mga yan. Yun, walang bumabanat sa confidential funds ni dating VP Leni dahil wala siyang confidential funds. Yan po ang sagot ni Risa Hontiveros. Di ba nakakahiya? The likes of Bato, Robin Padilla. Sana manahimik na lang muna kayo, di ba? Halatang halata na po kasi. May alam ba si Bato? Ito galing sa isang netizen. Galing sa kakilala natin actually itong statement or etong komento na ito. Hindi ba niya alam na walang confidential fund na hiningi si VP Leni sa buong termino niya? You see, sa 6 na taon. And besides, noong nakaupo si Digong, ipag nagsalita ang oposisyon, minumura niya. Totoo naman talaga. Ginawa niya ng yan ang kaso. Inciting to sedition kasama si VP Leni, ni-red tag nila kasama sa nag-red tag yung DOJ secretary ngayon. Walang makakakontra noon, iyak or tiyak makakasuhan ka. You see? Alam kaya yan ng taong bayan na tayo ay ginagago na itong mga katulad ni Bato Dela Rosa at ni Duterte? Ang dami pa rin makikita natin, Tatay Digong, idolo si ganito. Talaga lang. Walang makakakontra at kakasuhan. Ngayon, gusto mo yung kapritso ni Sara, huwag kontrahin? Yun ang gusto mo? Walang kukontra? Actually, hindi ito pagkontra. Yung ginagawa ni na Risa Hontiveros, hindi yan pagkontra.
Binubusisi dahil trabaho niyo dapat yan, De La Rosa. Ang ibig sabihin, hindi mo naman talaga ginagawa trabaho mo, Mr. Bato Dela Rosa. Okay? At sino ang gumagawa ng trabahong yan sa Senado? Isa lang po, si Risa Hontiveros. Kaya mahiya po kayo, okay?